Good morning. After my live, binalikan ko yung ating mga pusa. Ito na naman sila, oh. Yan, si Kenma. Ito naman si Yachi. <laughs> Ay, wala nang pagkain si Kenma. Yachi, eh, bakit wala kang pagkain, Papa? <laughs> Ano? Hi. Say hi. Hi. Grabe guys, oh, kala mo buntis pero balahibo lang yan guys. Balahibo si kuan eh. Ayan. Oh, kamusta? <laughs> Ilang piraso na lang yung kinakain mo? So, saglit lang guys, bibigyan natin sila ng pagkain. Ito, bubuksan natin yung lock muna para maipasok natin yung pagkain. So, yun. Ito, nakunan ko na sila ng pagkain. So, hindi ko pinupuno guys kasi baka ma-over feeding sila. So, dapat ganyan lang. At dapat nare-regulate natin dahil ang taba na nila. Except kay Kenma, mabagal naman siya kumain. So, ayan guys, bubuksan na natin yung cage nila. Ito. Tayo maglalagay ng pagkain. Nakita niyo yung dalawa nandun, oh. Bababigla yan si Kenma kasi kulang yung pagkain niya. Ito naman isa. So ito, nag-aabang lang yan si Kenma. Oh, Kenma, halika na. Andito ng pagkain mo. Uy. Kenma, baba ka na. Ito pagkain mo. Oh. So ayan, hinahatiin ko lang yan guys para doon. Sa isa, ayan na si Kenma. At talagang nagutom na siya. Kasi guys, yan po yung kanyang lalagyan. Ito naman kay Yachi. Hindi niya guys pinapakialaman yan. Pagkain, yung kainan ni Yachi. Nilalaan niya yan para doon sa kay Yachi. Ganyan kabait si Kenma. Yung sa kanya lang po, dahil talagang train sila kung saan lang po may ang plato niya o yung pinggan niya, doon lang siya kumakain. So, ayan, nakita niyo naman, oh, nilagyan ko, oh. Diba guys? Oh. Ito naman si Yachi, eh, kwanto eh, wet food to eh. Yachi, di ka kakain? Ha? Hindi ka kakain? Baba na. Oh, dali. Dali na. Oh. Baba na. Uy. Ah, bababa na yan, oh. Oh. Hop. <laughs> Oh, ano, pagkain mo yun, oh. Kaya ang pagkain mo. Yun, oh. Oh. Kaya na. Oh.
Oh, yan oh. Ayaw talaga ng dry food. Gusto niya wet food talaga. So mamaya baka mabila na namin pagpunta namin sa bayan. Kasi mas mura-mura doon kaysa dito sa bilihan dito sa amin malapit. Eh, mas murang pricing to sa bayan. Kasi talagang tindahan ng mga feeds yun. So doon kami titingin. So yan si Kenma. Talagang gutom na gutom si Kenma. O yan, damihan mo para tumaba ka na ha. So ayan guys, ilalak na natin yung pintuan niya. At kakawing lang natin guys yung lock kasi si Kenma marunong magbukas yan. Matalino yan si Kenma. At malakas pa. So ayan o. Ito naman yung isa oh. Ano kaya yung ginagawa niya? Ay, anong ginagawa mo dyan? <laughs> May plastic. Ay! Teka yung number. Teka guys, kukunin ko yung number. So, ayan si Kenma. At busog na. Ay, kumakain pa rin pala. Hayaan lang natin kasi talaga nagutom yan guys eh. Mamaya inom na siya, mamaya aakyat na siya doon sa taas ulit. Di ka pa kakain, Kenma? Ay, Kenma tuloy. Yachi, di ka pa kakain?
Kasi sa meron dito yung ininit ni Kuya na sabaw.
Ano yun?
Yung sabaw. Hindi ko alam kung ano.
Sabaw? Ah, sige. Ah, pero itlog. I-fried mo ako itlog. Ayan, si Yachi. Oh. Ah, sanay na sanay na sila guys. Umakyat yan oh, from fourth floor, third floor, second floor, tsaka ground floor. So, sanay na sanay na sila. So, ayan, si Yachi talaga. Grabe. Tingnan naman katawan niya, no? Sobra-sobra, oh. Ayan, oh. Yachi! Hi! Yachi! Hi! Shh! Yachi, supla dito, oh. Tingnan nyo guys, yung mata niya, no? Supla dito. <laughs> Uy, paalam na. Bye-bye. Yachi, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Uy, bye. Abot yung kamay. <laughs> Abot yung kamay. Wala namang kamay yan, kundi puro paa. <laughs> So guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo. Bye-bye po.